Papapisyon ako. Oh! Uy, ano re? Papa, ang laki! Ang laki ng akin ng mataan. Ang laki! So, ayan.
Uy, ang laki na naman, be.
Uy, ang laki! Papa!
Ang laki na naman.
Oh! Oh!
Uy, laki na naman.
Uy! Ang laki! Oh my God.
Laki na naman.
Uy, wag kang bibitaw. Malaki! Papa, malaki!
Napakalaki na yan.
Papa, malaki!
Uy, grabe laki nga.
Papa, ang harot! Naku po, naku po! Kapraso lang! Magandang araw mga kanguso! Welcome back to our channel. Ayan, na-miss namin kayo mga kanguso. At sabik na sabik na uli mag-fishing. Medyo matagal tayo hindi nakapag-upload. Kaya samahan nyo kami. Tara! Ayan. Tingnan naman. Masayang masaya yan. Hindi lang siya, syempre ako. Tagal nating hindi nakapamingwit. Kaya talaga namang excited. Nawa makarami tayo agad. Tingnan nyo yung aking likuran. Ayan. Sa gilid-gilid lang tayo magpi-fishing. Hahanap tayo ng matatalian ng bangka. Ang kagandahan, di masyadong maaraw. Huwag lang uulan. Ayan. Chillax. Malaman kung saan tayo makakapwesto. Ayan. Ayan, nakakita tayo dito na may tulos na kawayan. Pwede tayo magtali dito kung sakasakali. Ano, dito tayo?
Oh, dyan tayo.
Ayan, dito daw kami. Gedli-gedli muna tayo. Mga kanguso, naitali na natin ang ating bangka. Kaya eto, magse-set up na tayo. Tingnan niyo naman ang asawa ko. Sobrang excited dyan. Uy, <laughs> she's. Yan. Di magkaigi. Anong hinahanap? <laughs> Yan ang kapaligiran, oh. Woo! Ang lawak. Pero dito lang tayo sa gedli maghahagis. Mga kanguso, sliced bread ang ating gamit na pain. Eto. Dito lang tayo banda. Yan, dyan lang. Nakabottom po ang ating setup. Yan. At maghihintay tayo ng ating mahuhuli. Nawa makahuli tayo ng malaki. Para meron tayong pang-ihaw. Ayan mga kanguso, nakaready na si Papa. Aba! Ay malayuan ang ginawa. Ako'y malapitan, arilaang. Oh, tingnan natin. Yan, umupo na. Ready na tayong mag-abang ng ating mahuhuli.
A few moments later.
Ayan!
Uy!
<laughs> Akala ko nakawala. Woo! Ang laking mayan! Woo! <laughs> Akala ko nakawala mga kanguso. Ayan, ang tabang mayan. Yehey! First catch ko, mayan. Or flower horn. Ang taba! Yes! One down. Nakaisa na tayo mga kanguso. Yehey! Ang ganda ng pagkakahook. Akala ko nakawala. Siguro, sumang-ayon sa paghila ko. Ayan. Nakaisa na. Ganda ng hook. Ay! <laughs> Makakawala pa.
1 hour later.
Mga kanguso, isa pa lang ang nahuli natin dito. Lilipat tayo ng pwesto. Hanap tayo ng mas may makagat na area. Kasi ganun yun. Hahanapin natin ang isda. Kaya tara, samahan nyo kami. Mga kanguso, lilipat tayo ng pwesto dun banda. Yan. Hahanapin natin ang isda. Yan o. Ganun nyo naman. Ayan. Woo, sarap. Tas may hanging malamig. Sarap sa pakiramdam. Pag nagpi-fishing pag ganitong panahon ay pagkasarap. Hindi makakasakit ng ulo. Ganyan lang dapat para chillax lang. Ayan. Ang aming bonding moment ni Papa, ang mag-fishing. Kaming dalawa na laang lagi dahil ang mga bata ay busy sa school, busy sa trabaho. Sulitin namin kaming dalawa. Total, pareho naman kami mahilig mag-fishing. Ine-enjoy namin ang aming life sa pagpi-fishing. Ayan. Tapos ikaw ay kikibitan. Ay, pagkasarap sa pakiramdam. Tapos jackpotan pa. Ay, bonus iyon. Pagkagayon. Sobrang sarap sa pakiramdam. Pagka ikay makakahuli ng maganda, ay inam naman. Malapit na kami sa aming patutunguhan. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, ang aming tinatahak na landas. May nag-aantay na yata sa ating isda diyan. Pasasa na tayo makakarating din. Konti na lang, konting kending na lang. Malapit na tayo sa tulos ng kawayan. Saan ka tayo, be? Dito? Dito?
Oo.
Okay. Dito daw tayo. Yan, oh. Kalawak.
Tali mo mahal yung ano mo dyan. Tali mo dyan sabay sa baging ko itali yung akin.
Alin? Tatali ko? Sige. Okay. Tali ko daw, aray. At nang tayo hindi itakbo. Ayan mga kanguso, nakarating na tayo sa aming location pinili. Ayan, si Papa. Aba, ay ako'y excited. Ay, hahagis ko na. 1, 2, 3, and go. Yan, dyan ko banda hinagis. Di na ako makaintay eh. Tinay eh, magtatali pala ang. Ako'y naghagis na. <laughs> Sobrang excited. Mga kanguso, ayan, di ni kami lumipat. Kasi doon eh, nakayuko yung kawayan, medyo mahirap. Kaya, aray, di ni kami. At ayun na siya, nagre-ready na. Yung hinagis ko, hindi ko na tinanggol. <laughs> Excited eh.
A few moments later.
Ay, kabayo ka.
Papa, fish on ako. Papa, fish on nga ako. Pasuyo.
Ano na?
Nagulat tuloy ako.
<laughs>
Fish on eh, oh. Oh. Ayaw magpakita. Oh. Oh. Oo. Oo. Nore. Uy, ano re? Papa, ang laki! Pa! Ang laki ng akin ng mataan. Papa! Oo!
Uy, uy, laki nga.
Laki! Oo. Papa, ang laki! Naku!
Sige. Laki nga, ma.
Maano sa pang-ihaw!
Yee, grabe laki.
Ayan! Kaya pala hinigay. Tingnan niyo naman, ang laki! Ang laki, oh! Oh! Tingnan niyo. Sa laki iyan, oh! Walang sinabi ang aking palad. Oh, shiz! Ang laki, jackpot, pang-ihaw. Pinagbigyan tayo. Ay, kaganda ng ating lipat. Ang laki agad ng ating nahuli. Ayan. Oh, panalo.
Laki nga.
Ang ganda! Panalo, jackpot eh. Thank you, Lord. Jackpotan. Ang laki. Siya, ay ako'y maghahagis uli. <laughs> Laki! Mga kanguso, nakahuli na tayo ng malaki na pang-ihaw. Ayan, maghahagis ulit tayo. 1, 2, 3, and go. Yun. Aantayin uli natin may kumibit. Pagkasarap. Nakibitan ka ng gayon, tas ang laki ay pang-ihaw. <laughs> Jackpotan. Sa tagal na hindi nag-fishing, tas gayon ang mahuhuli. Eh, pagkasarap talaga. Grabe. Yan.
A few moments later.
Fish on. Ayaw pa niya magpakita mga kanguso. Ayan, ating hinahata. Bakit itong mga ito ayaw magpakita agad? Hindi siya katulad ng ibang ano na, ayan, ano. Oh, laki!
Uy, laki na naman yata, be.
Ang laki na naman, be! Be! Winner! <laughs> Ayan mga kanguso! Ang laki na naman! Oh.
Dalawa na, nakadalawa ka na malaki. <laughs>
Nice catch! Woo! Nakakailan na ako mga kanguso. Ayan. Woo! Ang galing! Ang ganda na ating hulihan! Yay! Panalo! Galing! <laughs> Oh, ang laki niyan.
Ha, ha.
Yan. Woo! Yes! Panalo! Ang ganda ng size ng mga tilapia. Ayan. Ay, tignan nyo naman. Ay! Grabe, ang lupit. Yan oh, ang ating huli. Yehey! Mga kanguso, ang sarap sa pakiramdam. Grabe, ang gaganda ng ating huli. Kaya maghahagis ulit ako. Ready, 1, 2, 3. Yan. Diyan lang. Woo! Mag-aabang ulit tayo ng ating mahuhuli. Yan. Umambon, kaya tayo ay namayong. Ayan, si Papa. Siya ay abalang-abala sa pag-aayos ng mga tsenes namin. At ito ang aking rod na aking aabangan muli. Ayan, medyo higpitan natin para kitang-kita natin.
A few hours later.
Fish on ako, fish on. Oh, fish on tayo mga kanguso. Uy. Lumalayo ko ang hinagis. Oh, ayan na. Ayan na. Op. Ay, pa magpakita mga kanguso. Ayan.
Uy, ang laki na naman, eh.
Uy, ang laki! Papa!
Ang laki na naman.
Oh! Oh!
Uy, laki na naman.
Uy! Ang laki! Oh!
Namumula-mula.
Papa, ang laki!
Sige.
Oh! <laughs>
Sige, pagatlo mo na yung malaki, oh.
What?
Uy, grabe yung pula.
Ay, ang bigat! Ayan oh, mga kanguso, ang taba.
Ang laki.
Ang laki.
Grabe laki.
Pang-ihaw na naman! Yay! Grabe, panalo. Laki oh! Ang taba!
Laki.
Ayan. Panalo ang ating huli oh.
Panalo. Nice.
Yeah! Laki! Panalo. Ugoy. Ugoy. Ayan siya mga kanguso. Woo! <laughs> Jackpot na ating huli oh. Ang taba. Grabe. Lalagyan natin sa cooler. Nakakailan na tayong malaki mga kanguso. Ayan.
Sa'yo lahat yan. Huli mo lahat yan.
<laughs> Ayan oh. Laki. Woo! Panalo.
Laki.
Oh, lalaki na natin nahuli. Mga plapla. Woo! She's winner! <laughs>
Oh.
Meanwhile.
Napisyo na siya mga kanguso. Woo! Yung sinasabi ko. Pangmalakasan naman. Ay, tingnan nyo yung rod niya. Ayan na. Mga Pangmalakasan ni Papa. Woo! Nakahuli.
Ah. Nakawala pa yan.
Nakawala!
Ay, ito.
Ay, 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 ay! Oh! Ayun mga kanguso. Ang kanyang huli, oh. Nanlalaban pa.
Naglalabag ka pa. First cuts ko to, be.
<laughs>
Wala. <laughs> First cuts ko to. Huwag kang bumitaw.
Woo!
Yay, naka first cut din.
Yes! Congratulations, Papa!
After 4 hours.
<laughs> Grabe siya. Ayan, nakahuli na siya mga kanguso. Aw!
Huli na sa wakas. Grabe, ang likot niya.
Sobrang harot niya. Nag-ikot-ikot talaga ng todo-todo.
Grabe.
A few moments later.
Ayan na siya. Ayan na. Ayan na. Woo! Woo! Yay!
Laki na naman.
Yes! Ang taba! Huy! Panalo. Ayan. Uy! Grabe! Kapraso lang ang ano.
Piraso nga lang.
Tingnan mo!
<laughs>
Kapraso lang, oh!
Ayun ah.
Ay! Oh, di ba?
<laughs>
Nahulog pa. Buti na lang. Nandito na sa bangka.
Ayun.
Kapraso lang talaga.
Galing.
Ang taba. Oh! <laughs> Yay!
Nice.
Panalo.
1 hour later.
Ay.
Pisyo na kami. Ayan.
Eh.
Uy, mukhang ano to. Maganda na naman. Oh, nararamdaman ko. Yan na siya. Sheesh. Wow. Huwag kang bibitaw. Wow. Oh. Oh, laki. Ang laki. Papa. <laughs> Ang laki. Oh, barko. Oh, Papa, pang-ihaw.
Laki nan. Ay, grabe laki nga.
Oh, hindi ko maangat. Hindi ko maangat. Ay, grabe pa.
Oo.
Ang laki. Hindi ko maangat basta.
Grabe laki.
Mga kanguso.
1 kilo siguro mahigit.
Grabe ang haba, oh. Oh, hi. Sheesh. Laki. <laughs> Pang-ihaw. Mamaw. Grabe. Uy, uy. <laughs> Hindi ko maano. Wait lang. Grabe. Whoop. Uy, grabe. Hindi ko maano. Laki pa. Grabe laki mga kanguso. Tingnan niyo naman.
Uy, hindi ko makuha. <laughs> Scary! Sobrang laki, oh. Mamaw! Uy, grabe. Sagka. Ay, grabe. Yan, wala nang kawala mga kanguso. <laughs> Ang laki! <laughs> Woo! Yan oh, ang ating huli. Woo! Sheesh! Grabe, panalo! Woo! Tingnan nyo naman ang ating huli. Oh! Ang haba niyan! Oh! <laughs> Panalo! Oh! Yan! Tingnan niyo naman ang sapatos ko mga kanguso. Ganyan kalaki ang ating nahuli. Yes! Winner! Nakakarami na tayo pang ihaw! Kanguso, tingnan niyo ang ating nahuli. Ang lapad, oh. 1 kilo. Grabe! Kaya pala gusto niyo pang tumakas, oh. Ang laki. Nakahuli naman tayong pang ihaw. Pla-pla. Yes. Thank you, Lord. Mga kanguso, nakahuli tayo 1 kilo. Maghahagis ulit tayo. 1, 2, 3, and go. Yun. Ganyan lang. Antayin natin. Yan lang ginagawa ko mga kanguso. Patong ko lang dyan. Iintayin ko may kumibit. Parang may gumagalaw na naman sa ating rod mga kanguso. Ayan oh.
Oo nga, ano naman sa'yo?
Oh. Papa fish on! Pa! Sabi mo na may gumagalaw. Ayan na. Sabi ko na eh, nararamdaman ko eh. Ayan. Ay pa niya magpakita mga kanguso. Ayan oh. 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 Ayan. Oh. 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 Wow!
Laki na naman.
<laughs> Ang laki na naman mga kanguso. Tingnan nyo nga naman. Pag sinuswerte. Woo! Panalo ang ating huli ngayong araw mga kanguso. Ang lalaki. Makakarami tayo pang ihaw. Woohoo!
1 hour later.
Papisyon ako. Dali. <laughs> Baka makawala pa eh, mahirap na. Ayan oh. Oh! Sheesh! Oh! Oh! Tayo tayo. Oh! Uy, wag kang bibitaw. Malaki! Papa, malaki!
Napakalaki nga yan.
Papa, malaki!
Uy, grabe laki nga.
Papa, ang harot! Naku po, naku po! Kapraso lang!
Uy, grabe laki.
Ay! <laughs> Ang laki! Grabe! <laughs> Woo! Ay! Sumakses! <laughs> Grabe! Puro tilapia ang aking nahuhuli. At malalaki mga kanguso. Woo! Yan oh. Hindi ko matanggal. Maganda ang pagkakakape. Ayaw maalis. Grabe. Ang hirap tanggalin. Yun. Mga kanguso. Ang laki. <laughs> Panalo ang ating mga nahuhuling tilapia. Woo! Sama natin sa katropa. Woo! Ang lalaki. Tingnan naman yung kanina, oh. Oh, tatalon pa. <laughs> Woo! Panalo. Yes.
A few hours later.
Uy. Yan na.
Ang laki na naman, B.
Barko.
Barko. Oh, laki. Barko talaga.
Uy. Uy. Pa. <laughs>
Gi, laki na naman.
Ay, ay, ang laki. Oh my God.
Laki na naman.
Taba. Naku. Yeah.
Grabe laki.
Yes.
<laughs> Laki na naman.
Panalo. <laughs> Uuwi na't lahat, ah.
Swerte mo talaga ngayon, be.
Mahabol pa. <laughs> Woo! Nice catch. Ang ganda ng pagkakaho ko.
Grabe. Isang kawala eh.
Sheesh! Ang laki!
<laughs> Woo, panalo! Ang gaganda ng ating nahuli mga kanguso. Puro mamaw. Grabe. Panalo. Yes.
Nice. Ang laki. Grabe, swerte ng asawa ng mama ko. Ang dami mong malalaking huli.
Yes.
Yay.
Panalo. Op, saglit lang. Di bag-abot eh. Yan, no? <laughs> Winner. Ang dami ko nahuling tilapia. Mga kanguso, sobrang sulit ang muli nating pagpipishing. Tingnan nyo naman, grabe. Ang ganda ng ating huli. Oh, ayan. Tingnan nyo naman, ang dami. Meron pa dito sa cooler. Dahil dyan, uuwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!